Kanina sinasabi, sa lahat ng mga tinanong ko, si Peter Lim ang pinakamalaking drug lord dito sa Visayas. Sabi ni Espenido, sabi ni Kerwin Espinosa, sabi ni uh, General De La Rosa. O ngayon, andito siya, kakamayan niya si President Duterte mismo. I am not ready to make a judgment dahil picture yan. Then wag din natin gagamitin itong kay Senator De Lima. Otherwise, kung gagamitin natin itong guilt by picture taking, aba, eh huli na natin si President Duterte. Kasi pinakamalaking drug lord, yung kakamayan niya.
Totoo yun, ano? Uh, may picture si President Duterte kasama si Peter Lim, si Senator De Lima may picture kay Kerwin sa Baguio. Ang kaibahan lang, may statement si Kerwin under oath, may statement si Ronnie Dayan, nagtugma na may perang binibigay na papunta kung kaini, kanino. Ngayon, kung si Peter Lim ay magbibigay ng affidavit na nagbigay siya ng pera kay Secretary Bong Go at may statement din si Secretary Bong Go at na ito'y binibigay niya kay Presidente Duterte, I think an, an impeachment proceeding is in order. Pero wala tayo dun eh, hindi ba? I'm, I'm speaking not as an enabler and an apologist of President Duterte. In fact, I criticize when I there's need to criticize. Ulitin ko, kung makakuha tayo ng pahayag, sinumpa ang salaysay ni Peter Lim na siya nagbibigay ng pera kay Bong Go, at si Bong Go naman meron din pahayag na yung tinanggap niya yung pera at binigay niya kay President Duterte, then mag-impeach yung House, ako mismo, I can tell you right now, I will vote to convict President Duterte if and when the, the impeachment uh, is transmitted to the Senate. Pero walang ganun eh.